Hi guys. Good evening guys. On the way kami sa Sharjah.
Papunta ng Sharjah, papunta sa tropa. Na-miss daw ang isa't isa. <laughs> So, ayan. Ah, nagda-driving kami, nagda-driving ngayon si ate.
Yes. Nandito ako guys, nag-driving on the way.
Ayan.
Magkantahan kami mamaya guys.
Yeah.
Dahil na-miss kami doon sa isang family na tropa namin sa Idol. Yun, nag-invite sa amin.
Mahaba rin daw ang panahon na hindi kami nagtipon-tipon. So, ngayon, ito na ang time.
Yes.
Kasi ngayon lang nagkaroon ng time. <laughs> So, see you there, mga kabebsi, mga kabebi ko.
Sige lang kasi nag, ang aking mata nag-ano sa aking mga salamin.
Kaliwat kanan yan kasi nagmamaneho. So, mamaya magla-live kami doon. So, check nyo na lang kami. See you there to our lives.
Yes.
See ya!
See you.